Ma, ano gagawin mo? Ma! Ano gagawin mo?
Lang.
Ma!
Wala nang ABS-CBN. Wala nang kwenta ko. Wala nang kwenta. Wala nang kwenta. Wala nang kwenta manood ng TV. Ibalik niyo ang ABS-CBN! Ibalik niyo! Ibalik niyo! Ibalik niyo! Ibalik niyo! Ayaw na ng GMA! Yan ang dapat sa'yo. Wala ka ng kwenta, wala nang ABS-CBN. Yan, ganyan. Basag, durog, para wala mapanood.
Hindi! Umusad! Hindi! Oh, hindi! Oh!
Ayaw mo uusad nga talaga!
Ay, okay. Pisok! Oh! Pisok! 113! Ready to perform! Oh, bakit? Ayusin mo! Uy! Alisin mo yung kanan!
Isa, ulit.
Kanan! Pahiya, wag lang mamatay! Bilisan mo! Oh, bumibigay na!
Release, release. Diretso doon. Release. Oh, diretso doon. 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 Ito, diretso lang. Sige. Sige pa. Sige. Sige pa. Yan, nakuha mo na. Oh. Sige pa, release pa. Sige, hakbang na.
Tuktok mo yung ulo mo!
Yung paa mo.
Yung ulo, ulo,
Ulo mo, hakbang mo. Yun. Yun. Hindi, hakbang.
Rizky Ayuba Remix.
You know I'm gonna get.
Wala ka nang panggatas, inom pa ng inom, halika! Nandito ka na naman! Kapal ang mukha mo, wala na nga tayong pambili ng gatas sa anak mo. Inom ka pa ng inom sa mga kumpare mo. Pare-pareho kayong tatlo. Ang kapal ng mukha mo. Huwag ka mong bata. Umuwi ka. Umuwi ka. Ay, umuwi.
Dali mo, basta! Dali! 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 Pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo.
Tarantado kayo ah! Busit kayo ah! Gago ka!
Game. Oh, game na yan. Umaandar na.
Alam, mahulog! Alam, mahulog! Alam, mahulog! Alam, mahulog!
Bye! Onde você virava? Vira é pouco, ele vira. Eu? Meu Deus!
Uy, Francel!
Oh.
Bibigyan kitang 3K.
Oh.
Basta burahin mo lang yung ML mo.
We, totoo.
Yes. Patingin ako kung buburahin mo na talaga.
Ano ba yan?
3?
Legend pa naman ako dito.
3K. Bilis.
Ano ba yan? Oh, ayan, wala na.
Oh, ito 3K mo. Bigay mo lang kay mama mo ha. Bayad ko yan doon sa utang ko. <laughs>
Ano ma?
Ibayad mo nga kay mama mo. Matagal ko na yung utang.
Ano ba yan?
<laughs>
Bình minh soi sáng nắng trên niềm nhớ nhưng trao về ai nữa đây? Em có biết anh còn thương nhớ em không vậy? Một cơn gió lay cũng trên ven rằng con tim không bén lên đèn, tìm người xưa đã bỏ quên thêm chiếc dù trong mưa rồi, trong mưa rồi. Có em, đời thêm thắm tươi mỗi đêm thành phố muôn màu thôi.